Hi guys. Good afternoon. Dito tayo ngayon sa isang mapunong lugar. Medyo may kalayuan. At magbibitaw tayo ng mga kalapati, no? Isa-isa, labas mo nga isa-isa, bitawan natin. Ayan. Yan ang unang bibitawan natin. Anong lahi yan?
Johnson Relax.
Jansen Relax. Yan, malupit yan. Sanay na rin yan. Yan ang nilalaban namin sa pustahan. Anong pinakamalayong nabitawan yan?
Laguna.
Laguna? O biro mo Laguna, nabitawan na ng Laguna, subok na. O sige, bitaw na. Yan na.
Kasi ako makadikdik.
Okay. Meron pa. Ito naman yung pangalawang bibitawan namin. Anong lahi ito?
Taiwan.
Taiwan.
Ano pa isa muna ko lang.
Ah.
Ano bang pinakamalayong nabibitawan yan?
Batangas to.
Batangas? Kaya to, subok na to, nabitawan na ng Batangas to.
Vlogger yan? Vlogger?
Ito yung mga panlaban namin na sa karera. Yan. Sige, bitawan na. Yun.
Unong ministro love,
Uy.
Grabe.
Oo.
baby.
Bahala na sila doon.
Dakmain nyo, 20!
Ito yung pangatlong panlaban namin.
Ako na next ah. Oh guys, panglaban yan guys.
Anong lahi yan?
Johnson.
Ha?
Johnson.
Jansen. Ito nabitawan na rin to, malayo, di ba?
Laguna lang din.
Laguna rin. Pero yan, ito mga panlaban namin. Kaya tingnan mo naman yung ano, dalawa na yung singsing. Nung binitawan yan sa Laguna, pagdating may bihag eh.
Mm. Dalawa.
Dalawang bihag niya. Kaya malupit. Kaya mahal na mahal namin to eh.
Eh, bitaw na.
Sige, bitaw.
Eh, unong ministro love, baby. Di ko alam kung saan ako.
Yun. Pangilan na yan?
Apat.
Ito yung pang-apat namin guys.
Kapatid nun.
Jansen din?
Mm.
Pulo.
Jansen din yan. Di ba itong nabitawan sa Antipolo?
Ah, ito.
Nakailang bitaw na yan? Parang kailang bitaw na yan?
Tatlo.
Tatlo? Antipolo, saan pa?
Antipolo, Laguna, Caloocan.
Laguna, Caloocan. Yung unang bitaw niya, Caloocan, ano?
Mm.
Pero yan, malupit din to. Kaya to, yan, itong pinupustahan namin. Okay, bitaw.
Ayan na. Okay guys. Tapos na yung pagbibitaw namin. Kaya sana kung mahilig kayo sa kalapati, mag-subscribe kayo sa channel namin, Albert Tallafer Vlog. Okay guys, thank you. At magandang hapon ulit. Salamat.